Munting pamamahagi ng mga taga-Landbank dito sa gusali ng Central College Agoncillo School. Oh. Happy guys, yun. Dito na kami guys. Aray ko, namimigay ng foods. Dito na po kami sa aming third destination. At nagpapasukan pa ang ating mga Philippine Survivor. Coral in Munting Coral na Munti. Guys, pila po kayo na maayos. Dito na po ang Coral Munting Munti High School. Anong barangay na to? Barangay. Barangay Tagaw? <laughs> Paaralang Elementary ng Subic.
Tubig na lang po, are.
Oh, ah, bahay ito kainan. Bahay ba ito ni Mayor, sir? Ah, ito bahay ni Mayor. Kami kakain. Manananghalian po kami din eh. Mga taga-Landbank, sumugod sa bahay ni Mayor. So, thank you po. Na, ayun, sir, hinahanap namin yung gardenia, nawala na. <laughs> Hey, kain na kayo, no? <laughs> Ha?
A few moments later.
Kanila, baka sa kanila, tapos babayad na lang daw.
Doon ka rin sa ano. Nice.
Baka San Juan.
Ah, sa ah, are mga are, ah, Sara.
Yan San Juan.
Meeting.
Ano?
Tuloy na.
Twink.
fifteen sixteen na yun.
Twink.
eight nine dollars na lang.
Oh. <laughs> Karne. Pare, yun oh. Hati-hati na daw tayo ha. Kuya, walang gatas.
Kaya lang kinukuha niya kung may kuhan, hindi itim.
Ano, sa ilalim may gatas. Isa pa, dalawa pa.
Latang gatas, aray.
Ay, screen niyo.
Hindi, wala ako.
Wala, hindi na ako sa laki na yun.
Ay, may dalawa nga pala naiwan.
Ha?
Ang dami sasabi ko lang ng dalawa.
Saan?
Ano mo kung ilan? Baka mamaya eh.
Uy, sa akin mo nga.
Buhay pa nga pare, bino mo.
Hindi, sarado pala.
Ah, susi.
Ito?
Eh, ah.
Di wala tayo ba hindi?
Hindi, hati-hati na lang tayo.
Ano pa isa? Ano pa ba doon? Ano? Dalawa.
Hindi, parang hindi marunong, parang hindi marunong magbilang ang mga yan.
Wala nga kasi kayo kanina.
<laughs> Gagalit ako kay Leo.
Parang hindi marunong magbilang.
Wala kayong dalawa kanina.
<laughs>
Hindi naman ang nagbilang ngayon.
Ikaw lang papahuli sa dakmusan. Ikaw lagi ka na ipapagtiwala na eh. Yes, ka. Okay. So, hindi tayo kasali sa bilang. Siguro tayo meron halo-halo.
Ah, tissue, mag-tissue daw muna kayo.
Ayos lang, ayos.
Sino?
Quality, quality.
Hmm.
Mahigit yata isang daan yan eh.
Hindi ko yun, yung, yung kay Mark na inabot ko sa iyo, kinuha lang, makikita kagayon.
Hmm. Hmm. Tulog ka eh.
Sunod ka eh.
<laughs>
Hindi kaya ang Garcia's Best yung natikman natin.
Hindi, okay lang ka.
Ang Garcia's Best, hindi kaya natin natikman.
Ha?
Ang Garcia's Best.
No. Yung sa atin, no?
Ano yung masarap doon tsaka
Hindi, ito mas maganda.
Mas masarap daw. Doon. Mas masarap daw. Ha?
Ang dami pa daw natira ah. Ang dami daw natira ah.
Nawala ka niya.
Nasaan ang Gardenia?
Nadali ng driver.
Nasa akin, may, may sampu sa akin.
Ang dami pa daw natira ah.
Kasi ni, ano, hindi.
Ayoko siya.
Pati rin na siya. Nagpabukod talaga yan sa Monterosa.
Alam mo, mali na. Hindi tayo nagpunta.
Dapat dun pala, dap, nahuli sa halo-halo, kaya umuna naman ngayon sa pansit.
Doon sa may...
Oh, yan. Piliin mo na lahat ng laman at tira mong pansit.
Kasi
Oo, oo.
Oh, yan po. Ayos. Oh.
Yeah, pare.
Kaya mo ako?
Init ah. Wala ka umarsal.
Busog na ako? Matira akin. Akin ang tira.
Hindi, amin na yan pang ano. Hindi mo yan tiritor niyan.
<laughs> Ay, ayaw ibigay tinidor.
Ay, yung pala naman eh.
<laughs>
Tagis naman.
Buti ka pa. Sabi ko. Ang laki ah.